Ngayon guys, gagawa tayo ng um, poached egg. Nagawa ko na to dati, hindi ko na lang na-upload kasi palpak. So ngayon, let's try again. So, magpakulo muna tayo ng tubig. Yung gamit kong pot guys ay three centimeters yung lalim. Ayan. Ibo-boil muna natin yung water. Yung ating poached egg ay akala mo lang madaling gawin pero mahirap din pala. Yung mga unang nagawa ko, basag-basag yung itlog. O ngayon, kakrak natin tong ating itlog dito. So, malalaman mo guys yung itlog pag sariwa. Ayan. Hindi siya, hindi bababa lahat yung white, white egg. Ayan. Ayan. Kunti lang yung ano niya. Then, tatransfer natin dito. Ayan. So, ayan guys, kumulo na yung ating tubig. Dati kasi guys, yung nilalagay, nilagay ko dito ay asin. So, hindi pala, hindi pala dapat bagsak yung aking ginawang poached egg. Parang namatay yung itlog. So, ngayon, maglalagay tayo ng, ayan, lalagay tayo ng suka. So, tatry natin kung gagana itong ating <laughs> poached egg. Ayan. Paikutin natin yung tubig. Ganyan. Then, ilagay natin itong ating itlog. Oops! Wow, ang ganda. Mm. See? Mm. Ay, ang ganda. Buong-buo yung itlog. Lagay na rin natin tong isa. Oh, yung isa, basag.
Ayan, palpak yung isa. Takpan na natin para maluto siya doon sa init niya. So, let's see our poached egg. Ayan guys. Yung isa guys, palpak. Here's our poached egg. Oh, see? Mm. Ayan, perfect yung ating poached egg.
So, ito na guys ang ating poached egg. Ayan, lagyan lang natin ng paminta. Our broccoli. So, kumpleto na guys ang ating breakfast. So, breakfast is ready. So, let's eat guys. Breakfast is ready. So, here we go. Our poached egg. So, guys, thank you for watching. Ayan. Guys, it's our veggies and our poached egg.